birthday na ni bengski birthday na ni bengski happy birthday to you happy birthday happy birthday <laughs> <laughs> happy birthday to you to <laughs> you <laughs> yung, yung regala ng para sa alam niya na happy birthday miss babe from OLB dapat daw sinisindihan eh. Mm. Kami kitang pantakakabalot. 3 2 1. Alam ko na picture pala. Mm. Para saan 'yan? Para sa rayong mabato, sa Ubo, sa ano, luyang um, dilaw ba to? Dahil member ka na ng club. <laughs> <laughs> senior, pantapal na yan. Pantapal na? Oo. Oh, oh. Oh, oh, Buksan mo. Oh, amoy, si... lu amoy luya yan. Sisingaw siya. Hindi, actually, ginagamit ko yan eh. Wala akong pambili. Binalot ko na. ginagamit <laughs> <laughs> ko eh. Ginagamit Ay, ginagamit <laughs> So, proven. Luya yan, luya yan, luya. Proven. Yan. Oh. Oh. Amin mo kumikoldo galing mm. po yan o ano? ano yan? pasta? pag may matalim na nalamigan na ano anyan mm. na makalamig lang yun okay, hindi nariligo ako pag gabi eh pati next mayroon din yan lang because your head is kaya you need this mm. may ano kaya ito? ano yun o Kali! Kali! Engineer? ginit? Ano kaya? din yata? Ano pa expect mo na regalo kung senior ka na? Marvidal? Ano ka? 18? Ano? Pero ang ganda ng ano? Ano yan? Ang ganda ng packaging. pag pag lang pag naman. Oo, oh, diba? May panta pa. Good for the Teka lang, partner talaga siya. Oh. Hindi <laughs> lang one yan. Oh, oh. One, two, oh, three. Diba? Hmm. Kompleto. Actually, meron ako nito. Ginagamit <laughs> oh. ko to. Ang cute naman yan. Kompleto oh. pa. O, punin mo ng laman, amin ang box. <laughs> Hindi, kasama yan. O, oh, ayan na yung yayamanin. yayamanin <laughs> na regalo. Baka pamunas din to. <laughs> thank you, thank you, thank you Open. so much. Open. Open natin. Ba! <laughs> oh, ah, oh, ha, oh, ha, oh, ha ng dami. Ah, 3, 2, 1! Uy, ano <laughs> <laughs> uh, so. Dapat yun yung akin. Yun. Oh. Yeah. Okay. At! Pampadulas dapat eh. Kasi nga. <laughs> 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 Victoria's oh. Secret. Oy, Victoria, ni secret. Uh, oh, wala bang, oh. ano? Uh, Walang free taste. <laughs> kailangan mabango. Siyempre. Spray mo nga. Hindi ma. lang, hindi lang pang padulas, o. Oh. Hmm, amoy beer. <laughs> <laughs> strawberry. Thank Strawberry. Strawberry. <laughs> strawberry, strawberry. Parang panis na strawberry. <laughs> Kanina pa yung panis na yan. Hindi, actually, nandito yung totoong regalo. Beard. Yeah. Okay nandito. mag may pang ano yan? Eh. Happy birthday. Nalulugkot sila natuto. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. <laughs> happy birthday to you. <laughs> <walking>. mm -hmm. <laughs> Ma'am, meron tong invisible candle. Make a oh wish. Okay. Wish, wish, wish. Hm. Ding! Wow. Kasi sa <laughs> yung kan pala. <laughs> Kailangan may may ano to ma'am. Kailangan 'yan, ano? Kailangan daw buong mong kain. Sorpa. Totoo na 'yan. Totoo dahil na 60 ako. ka na, ang kulay pang 60. Kailangan mo 'yan dahil senior ka na. Three, eh, pantapal two, din. Crazy ka, pantapal ka 'yan. Hmm. Oh, uh, pantapal uh, ng uh, ano <laughs> para sa lamig. Hmm. <laughs> Teba. <Kulig>. Mm. <laughs> diba? <laughs> yan? Adal parang si... Frodo! Ay, <laughs> yes! <yeah. laughs> ano, ano, ano? ano. Frodo, si Frodo! Ano. <laughs> si Frodo. <laughs> Press, <yeah. My> pressure! Mind <laughs> pressure! Hindi, lagayan niyo yun. Hindi, lagayan yun. Tapos ah. si isabit mo. that's all for today. That's all for today. Birthday Nani Beski. Oh. Birthday Nani Beski. Happy birthday sayo. Happy. Happy. Happy birthday <laughs> sayo. <laughs> Happy. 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 Happy <laughs> <you. laughs>